Ay, nako. Asan na kaya si ate?
Bakit, bakit? Nandito ako. Ay, sorry guys.
Wait lang guys. Ah. Ayan, dun ka pala.
Ano? Paano mo nakagawa ng ano?
So,
Ng heel?
so guys, yun pala yung ate ko. Mag-hi ka naman.
Wait lang. Wait lang. Hi guys!
Ayun siya guys, oh, tingnan niyo. Hi guys, kami ulit ni ate. Oh, andito siya. Oh.
Wait lang.
Nagma-Minecraft kami.
Wait lang, wait lang, wait lang.
Hello guys! Nagma-Minecraft pala ako kasama niya ang ate ko. Asan na ba si E Y Pop?
Alag, ano natin? Igala natin.
Ikaw na lang? Ay nako, ba't na nga ako dun? Ito pala guys yung bahay ko. I mean, tatlo yung bahay ko. Ito yung sa akin. Sa akin lahat. Nandito. Yung bahay na ito. Ay yung isa. Tapos yung nasa taas. Tapos ito ang isa pa. Yung blue, color blue. Yung color blue, binigay ko na sa ate ko. Sa kanya yung bahay.
Kapag naman, kapag ito naman, ano, sa kamay ako nakahawak.
Hmm.
Yung sa kamay, ay, ito ba pala yun?
Ito muna ako.
Good girl.
Hello! Asan na si E Y? Saan sa inyo si E Y Pop? Ayan, di si E Y. Kain ka na, E Y. Gawa nga ako ng fishing rod, guys. So, kailangan ko lang pumatay ng spider. Paano ba gumawa ng fishing rod, guys? Comment nga kayo dyan. Bago pala mag-start ang video, ah, bago pala mag-start ang video, make sure hit the like, subscribe, yan, like, like, like! Ay, nako. Tangadi. Paano ba gumawa ng fishing rod?
Fi- Fishing rod. Kailangan ko ng stick dalawa. Ay, hindi. Meron na akong logs. Lakaw dito. Boom. Kailangan ko na lang ng string. So, kailangan ko pumatay ng spider. What's up, man? Meron chicken jockey doon. Hmm, sarap mag-swimming sa ilog. Uy. Ganda ng bahay ko dun, ah. Punta muna sa taas, guys. Sa sky base. Mag-harvest pala ako ngayon. Tahaw. Magtanim ay di biro. Yeah. Boom. Okay. Boom. Natatanim na ako. Oh my God. Boom, okay na. Tapos na ako magtanim. Kailangan ko ng string, bro.
Lalala.
Wala akong string eh. Ate, wag mo naman sapakin yung mga ani, ah, ano?
Ano ito?
Animals.
Magka, magka, ano lang ako dito.
Hello, E Y. Kasi D J, guys. Bago nilang ano.
Cute naman na ito. Sobrang liit.
Sino?
Yung ganun ano.
Wala akong tali.
Ang dami na ako gusto mo.
Yeah.
Ba't mo nga ako? Cute ate ko.
Hindi ko sinarado yun.
Mm. Lalabas ka pa ba?
Hindi, magluluto pa ako eh.
Okay. Ay nako guys. Kailangan ka na fishing rod para makapag-isda.
Gusto mo steak, magluluto ko.
Hindi. At alam mo, pag wala tayong coal, pwede mong gawin to yung, ito yung oak planks. Pwede mo siya gawin pangluto. Di ba yung parang bamboo ata yun, yung sa campfire? Yung parang ili yung kahoy, tapos stick, tapos ipapaikot-ikot mo.
Ah, oo.
Ala, ito guys, may swimming pool din pala dito. Yan. Ay, laglag. Ito guys, yung kalag-alaga ko, si Inday. Yay! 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 Ay, bye, Inday. Yeah. Ah. Bye. Meron kayo natutulugan to? Boy, meron ka ba natutulugan? Ah, sakit na na. Sapakin kita eh. Takbo. Ah, sira ulo ka. Takbo. Ah, di dito. Mamaya ako matutulog. Let it go. So, guys, suot muna ako ng armor. Kailangan ko ata pumatay ng spider. Siguro pwede natin silang dalhin ano paglalaban tayo sa zombie. So guys, comment nga kayo kung pwede namin dalhin yung mga aso pag lalabanin namin yung zombie. Pag sinapak ko halimbawa si Mikay, ayan o, aatakihin ng aso.
Oh no, ang dami ng kalaban sa labas. So guys, tulog na. Ay, alimbawa, ate, tingnan mo to. Dito nakaharap yung higaan, ate.
Ano?
Ate, tingnan mo.
Oh.
Dito nakaharap yung higaan. Tapos, dito, tingnan mo. Tingnan mo tong kamay ko. Dito nakaharap yung higaan. Tapos, andito yung ulo ko, oh. Saan walang ano.
Kaya nga, dun.
Uy, matulog ka na.
Dun. Oh.
It's a beautiful day today.
Oh,
Ito meron drone do. Tingnan ko nga itong drone. Kawawa. Kawawa ang drone. Ayun, meron spider! Yes, kailangan kitang spider. Porket mabait ka, sorry. Kailangan ko pa din. Yes, meron na akong string. Let's go! Ba't ko nalagay?
ano ba gagawin mo?
Kailangan ko ng fishing. Kailangan ko ng fishing. Kailangan ko kasi ng fishing rod. Dalawa pa ang kailangan ko. Di pa ako makakagawa. Akala pa tayo guys na is dalawa pa ang ano. Mag-ingat ka sa mga shoko yung drone da. My love will always be. Merong maliit na drone humahabol sa'yo! Baka up, ang puta ka. Up. Ano, kaya mo talingin mo, kaya mo ako? Hanip ka. Shokoy ka ah. Boteng si sa chicken, chicken jockey. Kailangan ko na maghanap ng spider. So, pupunta ako ng kuweba. My love will always stay by you. Ay, nako. Gutom na ako. Chicken jockey! Mining ba yun?
Tama ko na ako.
Saan? Ah, ate, ah. Ah, ate, ate. Teka, dito. Ah, ate, sa'yo na itong dirt ko. Para halimbawa, pag nalaglag ka dito, meron ka ng dirt. So, guys, magmimina muna ako. Lang, guys.
Yan, mina muna muna ako. Para madami akong cobblestone. Umalis ka dyan.
Ayun lang, kailangan natin ng ilaw.
Kailangan natin ng coal. Wala tayong coal, gagi. Wait lang ate, ba't mo huwag mo sirain? Huwag mo sirain yan, dirt. Maggawa tayo ng daanan lang. Kailangan ko pala maglagay ng sign. Wait lang guys. Kailangan ko lang yung mga sign.
Susuot lang ako ano mo, ano.
Baka malaglag ka rin saan saan eh. Boom! Mayroon na ang sign. Mining. Sino minahan? Ay, dito pala.
Ano? Ang baho mo, kaya ko bumili.
Mining. Mining. Cave. Cave mine.
Anong gagawin mo dyan?
Yan.
I think kailangan natin ng coal.
Mm-mm. Mag, makakakuha naman tayo ng coal. Wait nga lang ko ni... This is the tanan tan.
Hmm, oh.
Saan ka nakakuha ng shield?
Yung dati ng ano ko. Yung kaya mo.
Ah, living in a lonely world.
Yun, kailangan ko ng ano, ano ba ginagawa
Ng ano? It's a midnight train coming anywhere.
Yung ilaw.
Kaya ko gumawa ng torch. Wait lang, kailangan lang natin nga ng coal.
Saan ba ako kukuha ng ilaw?
Pag nagmimina ka din.
Eh?
Ah. Ay, sorry.
Ay,
Hindi ko sinadya. Huwag kang bumawi.
may isa no?
I feel like could share the night. Okay, mina lang tayo dito. Yun, dito na tayo magmimina. Ate, ilagay mo lang yung mga dirt sa inventory mo para meron kang ano. Para meron kang ano. Lagay tayo sa... Hindi. Ay! Mining. Mining. Okay, okay. Let's go. Mina na tayo. Dapat yung mina natin palalim ng palalim eh. Basta ate, palalim tayo ng palalim eh. Baka nga makaano tayo ng palalim. Oh my God, ang dilim na.
Kaya nga eh.
Ayun, merong coal! Boom! Ang daming coal, gagi!
Go, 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 kuhain mo.
Kunin ko. Ang daming coal. Ay, sorry!
Ang dilim. Ang dilim. Di ko, di ako na.
Ang daming coal. Thank you, coal.
Nasaan, nasaan?
Dito nga sa akin. Dito pa sa taas mo.
Ay, oo nga.
Ang dami! Wait lang, gawa lang ako ng light. Wala na din ako ng stick eh. Kailangan dapat ng stick.
Kino, gusto mo ko? Ito pa dalawa.
Mm, wait lang.
Dagdag ko.
Wait lang. Gawa lang ako ng ano. Daming coal, guys. Ang ganda ate ko nga nun.
May stick ako.
Don't stop believing. Penge stick, ate.
Isa lang ata. Wait lang.
Wala.
Oh. Yung, yung ginawa mong stick.
Ayun, twelve torch ang pwede natin magawa.
Ayan, no stick.
Boom, meron tayong twelve torch.
Ay, ayan, no stick. Walang away.
Meron na tayong twelve torch. Okay na to, madami na to. Saan na yung minang?
Okay na to. May extra coal ako dito, ah. Pahingi, pahingi.
Wait lang, ah, putik, nalaglag na ako.
Kakasagi mo.
Gagi, meron ko naririnig na zombie. Mix tayo kasi twelve lang to eh. Boom, ang dami! Ang dami dito.
Ako, ah.
Boom.
Ako.
Sa akin na kasi, anto sa taas mo, ang dami oh.
Dami, ah. Naman, naman, naman.
Pagkain din ah. Tignan tayo. Nagsimula sa pagtula.
Nakapagod ay dati. Ang dilim.
Boom. Kinatong mga to.
Kin!
Ah, ah.
Look!
Hindi yan iron.
Ano to?
<laughs> Terracotta ata. Uy, may lapis! Ay, sorry.
Aray ko.
Meron lapis lazuli.
Go! Kuhain mo!
Para siyang diamond, oh. Forte naman natin. Nakakita tayo ng lapis lazuli.
Pahingi ako nun.
Madami.
Meron, pwede tayong gumawa.
Meron kang dirt, ate. Meron kang dirt. Wait nga lang, parang meron naririnig na zombie.
Uy, meron pa.
Wait lang, na ano?
Na ganun.
Meron kang naririnig na zombie?
Wala. Wow! Ay, sorry.
Ay! Ayun, meron pa lapis.
Kaya nga.
Diamonds! Joke lang.
Lagi nagugutom na ako.
Ah! Ano yun? Inatake mo, ate?
Aray ko, may ginawa. Ay, tsaka din.
Ay, ang putik.
Ban mo ako, bili mo ako.
Paalam na tayo, ate.
Wait lang.
Akit na tayo.
Di pa nga ako naka ano eh.
Meron kang dirt.
Umaga pa pala. Kala ko naman gabi na.
So guys, doon na nga pala nagtatapos ang video. Kung nagustuhan niyo yung video, eh, huwag niyo kalimutan mag-like and subscribe. Bye! Bye guys! So please subscribe.